Mainit na balita, bagyo na ang low pressure area na nasa Philippine Sea.
Tinawag ang Tropical Depression Wilma ang unang bagyo ngayong Disyembre.
Nagpapaulan na yan sa Northern Samar at Eastern Samar at asahang lalakas pa ang mga pag-ulan sa mga susunod na oras ayon sa PAGASA. Namataan ang bagyong Wilma six hundred fifty kilometers silangan ng Eastern Visayas kaninang alas otso ng umaga.
Taglay nito ang lakas ng hangin na hanggang forty-five kilometers per hour. Mataas pa rin ang tsansa ng bagyong Wilma na maglandfall sa Eastern Visayas o Caraga Region. Tutok lang po sa Balitanghali para sa eleven A M PAGASA Bulletin kaugnay sa bagyong Wilma.
Hindi madaanan ng ilang kalsada sa Polomolok, South Cotabato kasunod ng malakas na pag-ulan doon.
Kami yung tamagi guys. Pinagali kay
Kuha ang video na yan sa Barangay Poblacion. Gumuho ang malaking bahagi ng daang yan dahil sa malakas na pag-ulan at pag-agos ng tubig mula sa bundok. Inabusuhan, inabisuhan na ang mga motorista na humanap muna ng alternatibong ruta. Ayon sa PAGASA, ang pag-ulan ay dulot ng localized thunderstorm. Bilang paghahanda naman sa Bagyong Wilma, simula kagabi, nag-anunsyo ang Land Transportation Office sa Bicol na iwasan ang non-essential travels, lalo na sa mga sasakyang babiyahe pa Masbate, Catanduanes, Visayas at Mindanao. Yan ay para maiwasan ang congestion sa ilang pantalan sa Sorsogon at Albay. Ang Coast Guard naman sa Catanduanes, pinagbabawalan ng pumalaot ang ilang sasakyang pandagat bilang paghahanda sa Bagyong Wilma.
Dalawang beses pumutok ang Bulkang Taal kaninang madaling araw. Ayon sa PHIVOLCS, nagkaroon ng tigdalawang minutong minor phreatic at phreatomagmatic eruptions ang bulkan. Nagbuga ito ng mahigit sanlibong metrong usok o plume bago mag-alauna ng madaling araw. Matapos ang ilang minuto, may sunod itong nagbuga ng incandescent ballistics o mga nagbabagang bato at iba pang debris na aabot sa tatlong daang metro ang taas. Nananatili sa Alert Level one ang bulkan. Mahigpit pa rin ipinagbabawal ang pagpasok sa Taal Volcano Island at pamamalagi sa Taal Lake. Sa ibang balita, mismong tiyuhin niya raw ang uh, pumatay sa isang lalaki sa Malabon. Ang suspect itinuturong nanaksak din ng kapitbahay na matagal na umano niyang nakaalitan. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Nabulabog ang mga residente ng Barangay Tonsuya, Malabon nitong Miyerkules nang magkagulo sa isang bahay doon. Dinig mula sa loob ng bahay ang sunod-sunod na sigaw na humihingi ng saklolo.
Hindi gaanong nahagip sa C C T V ang nangyari. Pero pinagsasaksak na pala ng sesenta y kwatro anyos na lalaki ang kapwa niya senior citizen na kapitbahay. Sugatan ang biktima.
Kung nakatalikod ako, patay ako. Mabuti humarap ako, kita ko gumaganon na siya sa akin. Saksak agad. Ito. Nasalo ko man. Ano, nagwasiwas na sa akin yan.
Nadamay rin ang asawa ng biktima at iba pa nilang kapitbahay na tumulong para agawin ang patalim mula sa suspect.
Si nanay inaagaw yung kuan, yung kutsilyo. Pumasok ako doon tapos inagaw ko. Pinilit naming kuanin yung patalim. Parang kuan eh, ang nanlilisik yung mata nung kuan eh, yung tao eh.
Ayon sa biktima, matagal nang galit sa kanya ang suspect.
Mga limang taon, linater ko yan kasi binabantaan ako, manigurado ako. Kasi salita ng salita yun sa taas, sa akin ang laban. Hindi ko alam kung anong bakit na ano.
Bago pa ang pananaksak sa bahay ng biktimang senior citizen, napatay daw ng suspect sa saksak ang trenta y tres anyos niyang pamangkin sa mismong bahay nila.
Narinig ko na ang lakas ng sigaw. Umakyat ako, sabi ko nag-away na naman itong dalawa. Pakita ko yung anak ko. Duguan na ganyan na sa dibdib niya. Hawak-hawak niya na yung dibdib niya. Tapos gaganyan ng pa ako ng kapatid ko. Ambahan niya pa ako ng ganyan.
Ayon sa mga kaanak nila, madalas magtalo ang magtiyuhin. Pero hindi nila inakalang hahantong ito sa karumal-dumal na krimen.
Napakasakit. Napakasakit ang ginawa niya. Talagang dapat pagbayaran niya yun.
Dati na pong marami na siyang kaso eh, pero hindi lang nabubunyag. Kasi takot nga si mama baka mapatay kami lahat. Hindi lang adik sa labas ang pwedeng pumatay sa atin, pwedeng sa loob ng bahay. Yun lang po. Tito ko pa po.
Naaresto kalaunan ng suspect.
Nung rumisponde yung mga kapulisan doon sa pangyayari, ngayon, nak nakuha nila yung suspect, tapos sumunod yung barangay. No, sinecured yung lugar para wala nang magugulo. Tapos pinusasan ng mga pulis yung suspect para dalhin sa istasyon.
Nahaharap ang suspect sa reklamong murder at frustrated murder. Sinusubukan pa namin siyang kuhanan ng pahayag. Bea Pinlac, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Hinuli ang isang lalaking nanggulo sa isang laundry shop sa San Fernando, Pampanga. Chris, ano ang ginawa ng lalaki?
Connie, ginawa umanong human shield ng lalaki ang babaeng empleyado ng laundry shop. Ayon sa mga otoridad, biglang pumasok ang lalaki sa laundry shop, hinawakan ng biktima at tinutukan ng patalim. Sinasabi raw noon ng lalaki na may humahabol sa kanya. Agad namang rumesponde ang mga pulis at hinuli ang lalaki. Hindi na siya sinampahan ng reklamo matapos na patawarin ng biktima. Ayon sa pulisya, ite-turn over siya sa D S W D dahil wala na umano siyang pamilyang mauwian matapos na makalaya sa kulungan kamakailan. Wala siyang pahayag tungkol sa pagsugod niya sa babaeng empleyado.
Huli kam sa Antipolo Rizal ang pamamaril sa isang babaeng twenty-two anyos. Ang suspect umamin sa krimen at sinabing inalok siya ng biktima ng iligal na droga. Balita hatid ni E J Gomez.
Naglalakad ang babaeng yan sa kalsada ng Barangay Cupang sa Antipolo City pasado alas dose ng madaling araw kahapon. Kasunod niya ang isang lalaki na biglang bumunot ng baril at pinaputukan sa ulo ang babae. Natumba ang babae, tumakbo sa eskinita ang gunman. Ayon sa pulisya, may kaugnayan sa droga ang motibo sa pamamaril sa twenty-two anyos na biktima.
Yung si victim, yung babae, is inalok yung ah, ating ah, suspect ng di umano ng ah, hinihilalang drugs. Hindi pumayag si suspect na kunin yung inaalok ni victim. Pinagmumura or ah, sinabihan ng mga di magandang salita itong si suspect at ah, sumama ang loob nitong si suspect.
Isang residente ang nagsumbong sa mga otoridad ukol sa nakatakas na sospek. Natuntun siya sa isang bahay sa Barangay Cupang. Tugma raw ang suot na shorts at tattoo ng sospek sa nakuna ng C C T V. Narecover ang ginamit na baril malapit sa pinangyarihan ng insidente. Aminado ang sospek sa krimen. Aniya, nakikipag-inuman daw siya sa birthday ng kapatid niya nang lapitan siya ng biktima.
Tapos dumaan po siya doon. Ayun na po yun, inalok na po ako ng droga. Hindi ko po kinuha, pinagmumura na po ako. Sinundan ko po siya, kinuha ko yung baril ko. Yun po, binaril ko po siya.
Itinanggi ng ina ng biktima na nagbebenta ng droga ang kanyang anak.
Walang kamuwang-muwang na binaril yung anak ko. Walang kalaban-laban yung babae yun. Hindi siya nagbebenta ng droga.
Naharap sa reklamong murder ang sospek na nasa custodial facility ng Antipolo Police. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinagpapaliwanag ng National Bureau of Investigation si Bansud Oriental Mindoro Vice Mayor Alma Mirano sa gitna ng investigasyon sa flood control project sa lalawigan. Batay sa subpoena kay Mirano, pinapupunta siya sa N B I bukas, Biyernes, alauna ng hapon. Nauna nang inamin ni Mirano na siya ang may-ari ng bahay sa Quezon City kung saan naaresto noong November twenty-three si dating D P W H Mimaropa Planning and Design Division Chief Dennis Abagon. Pinauupahan lang daw niya ang bahay at wala siyang kaugnayan kay Abagon. Sinusubukan pang kunin ng G M A Integrated News ang pahayag ni Vice Mayor Mirano kaugnay sa supina ng N B I. Si Abagon ay kabilang sa mga akusado sa mga kasong graft at malversation kaugnay sa two hundred eighty-nine million pesos na substandard road dike project sa bayan ng Naujan.
Kinukwestiyon ng ilang kongresista ang kredibilidad ng Independent Commission for Infrastructure kasunod ng pag-resign ni dating D P W H Secretary Rogelio Singson bilang I C I Commissioner. Tingin ni House Infrastructure Committee Chairman Terry Ridon, lalo pang mahihirapan ng I C I sa investigasyon nito, lalo na't mahalaga ang malalim na kaalaman ni Singson sa sistema at kalakaran sa D P W H. Sabi naman ni M L Party List Representative Leila de Lima, malaking kawalan si Singson sa pagsusulong ng tunay na independent, transparent at komprehensibong investigasyon kaugnay sa katiwalian sa flood control projects. Tanong naman ng Makabayan Bloc, napupolitika ba ang investigasyon ng I C I kaya nag-resign si Singson? Sabi naman ni D P W H Secretary Vince Dizon, alam na niyang magbibitiw si Singson para raw matutukan ang pagtulong sa ahensya. Bago si Singson, nag-resign din si Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang I C I Special Advisor matapos sabihin ng Malacanang na pinag-aaralan kung wala bang conflict of interest ang posisyon niya sa komisyon sa tungkulin niya bilang alkalde.
Specifically, ang sabi niya sa akin, gusto niya akong tulungan, gusto niyang tulungan si Presidente sa pag-implement nung eighteen major river system master plan, no, for flood mitigation na sinimulan niya nung siya ay D P W H secretary na unfortunately hindi na-implement.
Mahigit isang daang motorista ang natikita ng M M D A sa pagsuyod nila sa mga alternatibong kalsada, pa-EDSA at Business Center sa Quezon City. May ulat on the spot si Luisito Santos ng Super Radyo D Z B B. Luisito?
Connie, inisyuhan ng notice sa pamamagitan ng No Contact Apprehension Policy ng M M D A ang ilang mga motorista na lumabag sa iba't ibang batas trapiko sa Cubao sa Quezon City ngayong umaga.
Kabilang sa mga sinuyod ng M M D A Swift Traffic Action Group o M M D A S T A G ay ilang kalsada sa Barangay San Roque. Kabilang ang kahabaan ng twentieth Avenue, eighteenth Avenue, sixth Camarilla Street, second Camarilla Street at East Road na bahagi ng mga alternatibong ruta patungong EDSA at Araneta City. Kabilang sa mga ina-issuehan ng notice of violation ay mga sasakyang nakaparada sa kalsada at yung mga lumabag sa one-side parking. Hindi yung mga nakaparada naman sa garahe pero lampas sa kalsada at bangketa. Na-issuehan din ng notice ang isang sasakyang kinukumpuni sa bahagi naman ng fourteenth Avenue. May isang rider din ang na-issue ng notice dahil sa pag-aangkas ng walang suot na helmet at wala ring dalang lisensya. Ayon kay M M D A S T A G Chief Colonel Bong Nebrija, layo ng kanilang operasyon na malinis sa mga kalsada na malapit at papunta sa mga pasyalan at mall na inaasahang dadagsain ngayong Kapaskuhan. Aabot sa higit sa isang daang notice ang inisyu ng M M D A S T A G sa mga sasakyan at mga motoristang lumabag sa mga batas trapiko. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Luisito Santos ng Super Radyo D Z B B.
Mga mare at pare, twenty-six years na ang paborito ninyong kasama tuwing almusal, ang Unang Hirit. Bilang bahagi ng week-long celebration, mga bigating Kapuso stars ang guest this morning ng Harana, sina Mark Bautista at Christian Bautista. Game rin silang nakipagkantahan with U H Barkada. Maaga ring gumising si Mamang Pokwang para ituro ang kanyang special laing. Naging kwela pa yan sa pagsabak ni Pokwang sa Sagot o Sayaw Challenge. Tomorrow, Friday, abangan ang iba pang sorpresang hatid ng U H Barkada.